Sa patuloy na pag-ikot ng ina ng lalawigan, Congresswoman Cherry Domingo Umali sa lahat ng barangay sa Nueva Ecija, dito nakikita na hindi lamang tulong ang hatid ng ina ng lalawigan, kundi ngiti at saya sa bawat barangay na kanyang mabibisita. Personal na inaalam ng ina ng lalawigan ang mga kalagayan ng bawat barangay kung saan sa loob ng isang taong pag-ikot sa Nueva Ecija, umabot na sa 407 barangay ang nabigyan ng ngiti ng ina ng ating lalawigan. At hindi lamang dito nagtapos ang tulong na hatid ni Congresswoman Cherry Umali.
At gusto ko po rin ibigyan diin ang pagsasama ng Science City of Muñoz at ang provincial government. Dahil po pag magkasama, mas maraming nagagawang proyekto. Makakatulong po ang probinsya dun sa request ni Kapitan na farm to market road, Kap. Pwede po kaming magbigay ng semento para maumpisahan na po yung ibang eskinita.
Libo-libong gift packs ang naibigay sa mga mamamayan ng Lupao, Barangay Tienzo, Barangay Flores at Barangay San Pedro, Science City of Muñoz, Barangay Villa Quezon at Barangay Bantog. Hindi pa dito nagtatapos dahil ang ina ng lalawigang Congresswoman Cherry Domingo Umali ay patuloy sa pag-ikot hanggang sa personal na maabot ang lahat ng barangay sa loob ng ating lalawigan. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Unang Sigaw.